Magandang buhay. Mapagpalang araw sa inyo lahat. Mag-upload ulit tayo sa ating para inyong madagdagan inyong kaalaman. At ang ating i-upload ay ito ang pamagat, oh. Para mas mabilis, oh. Pandigmang Aklat ng Pardasyon. Yan, oh. Panalangin sa araw-araw na isasagawa tuwing umaga, pagising at sa gabi bago matulog. Isang Ama Namin. Kapag isang Ama Namin lang, yun lang. Tapos, ito na. Yaw, Hu, Wa, Siyuks, Zum, Abha, Yaw, Ihi, Hum, Him, Haks, Yihe, Uwa, Ok, Sum. Tatlong beses. Tapos, O Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon ng lahat ng Panginoon, patawad sa aking pagkakasala. Maligtas nawa ako sa lahat ng mga kaaway. Sumpain nawa ang sinumang sumumpa sa akin at pagpalain ang sinumang magpala sa akin. Exsurge, Domino, salvum me, fac, Deus meus, quoniam tu percussisti omnes adversantes mihi sine causa dentes peccatorum. Contribuisti, Domine, est salus et super populum tuum benedictio tua. Cum invocarem, exaudibit me Deus iustitiae meae, in tribulatione dilatasti mihi miserere mei et exaudi orationem meam. Sunod ang orasyong ito tatlong beses. O Hia Rex sum verbum, Oco ac Tarex verbatim, A E O U. Oh, yan po ang ano. Ulitin ko ang title po niyan. Ayan po ang title niya, no. Pandigmang Aklat ng Pardasyon, Kumbate Espiritual yan. Pwede itong pagpapasapi, panawag, ayan.
Tama, sabi ng isa nating viewers ng atin ay walang ka-edit-edit. Diyan mo makita ang original. Agios o Theos, Sanctos Dios, Agios Fortis, Agios Athanatos, Sanctos Immortalis, Eleison, Imas, Miserere Nobis. Matapos maulit ng tatlong beses ang orasyon ay isunod ito. Sa inyo pong karunungan, kapangyarihan at kabagsikan, mangyayari ang inyong nais. Nawa'y ako'y inyong kasihan at maisagawa ko ang kalooban ng Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon ng lahat ng Panginoon dito sa mundo. Isunod ito tatlong beses. Atet Gebur Leolahim Adonai Eliha Hiwo. Ako po ay kaawaan. Isunod ito. Hu mitam gowa yohum ti orpam oxidium tua et at et a o i iyeb a e siyay tiyor pakawak kawaim. Ako po ay kaawaan. Saka isunod ang orasyon ito tatlong beses sa Tor Arepo Tenet Opera Rotas. Ito ang format. Ay, iba na to. Iba naman to sa sunod na to. Pero tingnan natin ha. Ito ang format ng general na pagsasalang isasagawa sa sementeryo. Ay, wag na ito. Kasi ito yung pangkukulam eh. Kaliwa to eh. Oh. Eh, hindi na dapat matutunan to. Ayokong gumawa eh. So, yun na lang ang ano, ang inyong gawin ay yun na lang at hindi ako, alam niyo naman, hindi ako nagtuturo ng kaliwa eh. Kasi kaunting galit mo lang, gusto mo nang kulamin agad. Saktan agad ang tao. Ay, ayoko nun. Ay, tuturo ko sa inyo yung kabutihan. Ayoko ng kasamaan. At kung pwede tayo lagi ay magpakumbaba at magpatawad. Yun lang naman eh. Ligtas ka na at malakas pati ang iyong ano, ang obra mo sa katawan, sa espiritual. Magpatawad ka at magpakumbaba. Yan lang. So sa inyo yan, yung binigay ko sa inyo orasyon. Ulitin ko, ang title nun ay ito, ha. Ayan o.
Pandigmang aklat ng Pardasyong Kumbate Espiritual. Yan. So, kayo na po ang bahala dyan. At maraming maraming salamat po sa lahat. At pag itinatapat ko, nawawala ang minuto eh. Natigil. Malakas tong orasyon ito. Oh, nawawala eh. Natigil, nawawala. Pag inilalayo ko, nagkakaroon. So, yun. Mahirap itong orasyon na to. Pag itinatapat ko, natigil, nawawala ang minuto ng cellphone sa oras. Pero pag inilayo ko, nagkakaroon. Kaya, yun na lang at maraming maraming salamat.